Ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga lihim. At siyang nagpapaaninaw sa Hari Nabucodonosor kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Ang iyong higaan ay ang mga ito. Tungkol sa iyo, O Hari, ang iyong mga pag-iisip ay dumating sa iyo sa iyong higaan, kung ano ang mangyayari sa panahong darating, at siya na naghahayag ng mga lihim ay ipinaaninaw sa iyo kung ano ang mangyayari.
So ayan mga kapatid, nandito na naman tayo ngayon sa paksa nating pag-aaralan. So ito po ay hula ni Propeta Daniel.
Si Daniel ay sumagot at nagsabi, "Purihin ang pangalan ng Diyos magpakailanman, sapagkat ang karunungan at kapangyarihan ay Kanya, at Kanyang binabago ang mga panahon, at mga kapanahunan. Siya'y nag-aalis ng mga hari at naglalagay ng mga hari, siya'y nagbibigay ng karunungan sa marunong at ng kaalaman sa makakaalam ng unawa. Tungkol sa iyo, O Hari, ang iyong mga pag-iisip ay dumating sa iyo sa iyong higaan, kung ano ang mangyayari sa panahong darating, at siya na naghahayag ng mga lihim ay ipinaaninaw sa iyo kung ano ang mangyayari. Ikaw, O Hari, nakakita, at narito ang isang malaking larawan, ang larawang ito na makapangyarihan, at ang kanyang kakinangan ay mainam ay tumayo sa harap mo, at ang anyo niya ay kakilakilabot. Tungkol sa larawang ito, ang kanyang ulo ay dalisay na ginto, ang kanyang dibdib at ang kanyang mga bisig ay pilak, ang kanyang tiyan at ang kanyang mga hita ay tanso, ang kanyang mga binti ay bakal, ang kanyang mga paa ay isang bahagi ay bakal, at isang bahagi ay putik na luto. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay na tumama sa larawan sa kanyang mga paa ang bakal, at putik na luto at ang mga yo'y binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak at ang ginto, ay nagkaputol-putol na magkakasama at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw. Siya'y naghahayag ng malalim at lihim na mga bagay, kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman, at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. Ikaw, O Hari, ay hari ng mga hari, na pinagbigyan ng Diyos sa langit ng kaharian, ng kapangyarihan at ng kalakasan at ng kaluwalhatian. At alinmang tinatahanan ng mga anak ng mga tao, ng mga hayop, sa parang at mga ibon sa himpapawid ay ibinigay sa iyong kamay at pinapagpuno ka sa kanilang lahat, ikaw ang ulo na ginto. At pagkatapos mo ay babangon ang ibang kaharian, na mababa sa iyo, at ang ibang ikatlong kaharian na tanso na magpupuno sa buong lupa. At ang ikaapat na kaharian ay magiging matibay, na parang bakal palibhasay ang bakal ay nakakadurog at nagpapasuko ng lahat ng bagay, at kung paanong dinikdik ng bakal ang lahat ng ito siya'y magkakaputol-putol at madidikdik, at yamang iyong nakita na ang mga paa at mga daliri ang isang bahagi ay putik na luto, nang magpapalyok at ang isang bahagi ay bakal ay magiging kahariang hati, ngunit magkakaroon yaon ng kalakasan ng bakal yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahalo sa Putik na luto, at kung paano ang mga daliri ng paa ay bakal. Ang isang bahagi ay putik, magkakagayon ang kaharian na isang bahagi ay matibay at isang bahagi ay marupok. At yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahaluan ng putik na luto, sila'y makakahalo ng lahi ng mga tao ngunit hindi sila makakalakipan, gaya ng bakal na hindi lumalakip sa putik. At sa mga kaarawan ng mga haring yaon, ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niya ay iiwan sa ibang bayan kundi pagputol-putol at lilipulin niya ang lahat na kahariang ito. At yo'y lalagi magpakailanman.